Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa
What's up mga kautol, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan tayo po ngayon ay kahapon ay galing sa Lucban, Quezon po at almost 4 years na kami hindi nagkita ng aking kaibigan. Siya po ay nagkakilala kami nung kami nasa Bicol po. Nung ako'y naghihila pa ng kukulamber, bata pa ako nun. Yun, nagkakaibigan kami noon sa Bicol. Ay siya naman ay may pamilya na rin po. Yan, si paring RB, Gaela. Yan. Bali sipag niya mga kautol, alam mo bakit? Kasi 23 years old pa lang siya. Ano na, meron na siyang isang ektarya na halaman. Kaya na-inspire ako sa kanya. Tumawag siya sa akin, sabi sa akin, pre, punta ka dito. Hindi ko na siya kilala. Kasi, nag-iba yung kanyang muka. Sabi ko, yala, pupunta akong Lucban, Quezon. Meron daw siyang spinach, kinchay, mga ganun po ba. Ang galing niya. Talagang batang-bata pa, marunong na sa bukid. Yan, bali tayo po yung mag-i-spray ngayon ng ano, ng paligid po ng aking palayan dahil magsisimula na rin po tayo na magtubigan po uli. Back to normal na ulit tayo. Di po sa amin ngayon lang uminit po uli. Eh, kaya pagkakataon na po mag-spray ng yung po shooter mga kautol. Yan, ito na po yung ating ano, oh. Yung pong ating inala nung minsan. Ito oh. Bulok na siya. Ayan oh. Diba sabi ko sa inyo mga kautol, almost ano, 10 days katapusan. Yan. Ano na siya, bulok na. Hindi na siya yung ano. Yan, lumutang na yung iba. Pero padadaanan ko pa rin po ito ng ano, ng motor. At least nabulok na. Yung ano, ayan oh. Oh. Medyo hindi sariwa pa rin pero 10 days. Okay na siguro yan. Huwag na mawalan po ng tubig. Yan oh. Bagong simula na naman tayo. Para mabulok po agad. Ayun nga po mga kautol, ano po. I-spray po natin bye-bye tabi mga kautol dahil lagana po ngayon ng mga ahas mga kautol, alam mo yun. Kasi natatakot din ako eh. Kapag sobrang lago ng damo, parang kakatakot na ang ano, ang paligid.
Dito po yan, oh. Din po natin spray ng shooter. Kasi alam niyo mga utol yung kay kwento ni na ano, na yung cobra. Ito lang yun, oh. Yung kahoy na yun, oh. Dito siya nanlulungga dito sa ano, tubigan. Kaya pala mga kautol, nung first time ko uling magtubigan, wala siyang ano, wala siyang kain ng daga. Kasi yun ang pangitain mga kautol kapag ano po, walang kain ng daga. Ibig sabihin nun, meron po siyang ano, ahas, yung cobra, mga ganun. Nangangalaga dito sa akin pong ano. Not doon naman mga kautol na ganun. Kasi maganda rin ang ahas sa paligid ng tubigan. Kaya lang, kapag nakita mo siya, matatakot ka talaga. Dahil isang kagat sa iyo nun, patay ka nun. Ganito po yun. Kaya sabi ko, sprayin kong bye-bye tabi. Dahil panganib po yun eh. Ang ahas. Okay, nakakatulong siya sa kalikasan. Kasi kapag wala niyan, dadami ang daga. Yun ang environment po eh. Kaya lang, ingat din po tayo dahil, yan oh, ito siya. Mga kutol, tandaan yung kahoy na yan. Diyan ang nilalagay yan. Yung si Utol naglagay ng banner. Diyan po yan. Sa tabi na yan. Kaya ngayon, lalo ngayon, uminit ngayon. Ay, paniguradong labas po ang ahas. Kaya hindi natin masabi. Alam mo mga utol, bigla na lang tumuklaw. Wala na. Goodbye Earth. Ang ating buhay, saglit lang. Isang agat lang yan. Goodbye. Okay lang, basta ano lang. Ingat-ingat lang po tayo sa bukid. May nag-iingat tayo mga kautol para hindi tayo magambala na yan. Ito po yung ano, shooter. Kumbaga talab agad to, mga isang oras pa lang. Kahit umulan siya, talab siya. Ito yung mga ginagamit po ng mga maghahalaman sa bandang bundok, sa bundok. Shoot. Yan mga kautol, yari na po dun sa kabila. Dun sa kabila. Ito naman yung sa may ano, niyugan ng kaunti dito sa aking dapugan. Mas malimit mga kautol kapag ano po, dito siya, mas dito naninirahan ng mga ahas dahil sobrang lamig yan, no? Alam mo yung mga ganyan, yan, no? Kasi ang gusto ng ahas malamig. Ganito po ako mga kautol dahil lason po ito eh. Yung aking babababa. May itak din tayo mga kautol, pang protection din na rin. Kapag meron.
Kaya lagi pong ano, lagi din pong malinis po ang ating kapaligiran. Spray. Para hindi po tayo gambalain. Yan, bali mga kautol, nandun na tayo sa ano. Nadali ko na yung kabaak. Doon sa dulo. Ito na yun. Ito na yung kahoy mga kautol. Diyan naninirahan yung ahas. Diyan oh. Kaya i-spray po natin itong paligid niya. Kasi nakakatakot eh. Mismong tubigan ko mga kautol. Andito ang ahas. Kaya mas mainam mga kautol. Ano po, spray po natin. Katakot. Ang lago pa naman po ng damo. Yan, ito. Yung sama mga kautol, nasa ilalim lang yan. Ito siya. Yan, ito po yung kahoy eh. Oh. Yan, yung malaking yan. Diyan napasok yung ahas. Yan. Kaya laging malinis po nating paligid. Dahil nakakatakot.
Kaya po mas lalong lilinisin ko rin kalapit ng aking tubigan dahil takot eh. Dito siya nawawala mga kautol sa kahoy na to. Yan, bali mga kautol, yari na rin po rin kabila. Ito. Ito pong kalawakan. Yan, ito. Saka ito. Ano tayo, parang ano na, yung ating pakiramdam. Lago kasi oh. Nandito lang yung ahas oh, dyan oh. Dyan na nira. Ay medyo umano na yung ating pakiramdam dahil ano po. Umilang tayo ng isang linggo, ano na siya. Wala na siyang damo. Hindi na siya berde kasi eh. Sa ngayon, katakot eh. Hindi ako mapalagay mga kautol. Ganito talaga, tiis-tiis lang. Sa ating pong araw-araw. Lipat naman po dun sa kabila. Liligo rin tayo sa ilog kasi mga kautol, may lason yung ating likod. Mahirap na. May lason po. Ligo tayo sa ilog. Tapos kakain na rin tayo ng tanghalian. Tanghali na rin po eh. Tapusin ko lang po yung kabaak. Yung pong alugog. Alas 12 na po ng tanghali. Ah, tayo tinanghali. Ang dami pong kasasali na eh. Yan, tayo kakain muna sa ilog. Sa Dumaka po. Tayo liligo na rin. Gawa ng may lason po yung ating ano, damit. Likod. Yan. Bale, nandito tayo mga kautol sa tubig po. Yan, sarap maligo. Kain na rin tayo ng tanghalian mga kautol. Ayan, tanghali na po. Yan oh. Inabot tayo ng ano, ng tanghali pag-spray po. Yan, lamig. Sobrang lamig po dito. Sarap niyang maligo mga kautol. Solid. Kain muna tayo mga kautol. Kakaano lang po eh. Matapos na po mag-spray. Kain po. Tanghalian po ngayon.
Kapag ganito mga kautol na ano, tinatanghali ako, nagbabaon po ako ng maluto. Ayan po. Mga kautol, yari na po tayo kumain.
Ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.